Alamat ng Batangas. Si Gat Pulintan ang kinikilalang hari na makapangyarihang balangay ng Kumintang. Kumintang ang itinawag sa balangay na iyon pagkat ang mga binata at dalaga roo'y laging umaawit ng kundi man ganyan ang pamagat. Tulad ng mga binata at dalaga, ang mga impo at lolo ay umaawit din iyan sa pagpapatulog ng kanilang mga apo. Ginagamit din ito ng mga magulang na panghele sa kanilang mga bunso. Si Gat Pulintan ay may isang anak, si Marikit. Napabilang sa kanyang mga tagahanga si Batumbakal na balangay ng Taal sa talpukan ng Lawang Bumbon. Ang balangay ng Kumintang ay nagsimula sa munting kabukiran na ngayon maaaring panuntunan sa kapatagang kinatatayuan ng Kapitolyo hanggang sa baybaying ilog ng Kalumpang. Ang Kumintang ay masagana, maligaya at walang kinikilalang Panginoong dayuhan. Ang lahat ng sakop ni Gat Pulintan ay di nakakilala ng gutom pagkat ang kanilang mga gubat ay sagana sa baboy ramo, usa at mga ligaw na hayop. Ang mga batis ay mayaman sa mga isda at hipon at ang malawak na kabukirang hitik sa hinog na palay. Sa Kumintang ay walang magnanakaw, walang mapagsamantala. Ano pat ang balangay na ito ay payapa, tulad ng isang utopia, pagkat ang hari ay iginagalang at mapagpasunod. Samantalang namumuhay sa kasaganaan at kapayapaan ang mga maharlika, pati ang mga alipin kahit na kampon ay maligaya rin. Siya namang pagdaong ng mga Kastila na pinangunguluhan nina Padre Selga at Kapitan Cortes. Sa ngalan ng pananampalataya ay pinagbibigay alam ko na nais naming sakupin ang inyong mga balangay sa kautusan ni Haring Felipe ng Espanya. Aming palalaganapin dito ang pagsamba sa krus upang yakapin ninyo ang bagong relihiyon. Ani ni Padre Selga. Si Gat Pulintan ay sumagot. Mahal na pari, ang sinasamba namin ang mga anito, ang kaluluwa ng aming mga ninuno. Hindi namin mayayakap ang bagong relihiyon pagkat iya'y sinsay sa aming kaugalian. Sa sagot na ito, si Kapitan Cortes ay nasuklam. Inisip niya na sandali ring iyo'y lusubin ng kanyang mga kawal ang muog ni Gat Pulintan. Ngunit nang makita ang himalang ganda ni Marikit, siya'y huminahon.
Na batubalani ang kanyang malupit na puso. Samantalang si Padre Selga at ang mga kawal ay nagliwaliw sa magagandang tanawin sa pook na iyon. Si Kapitan Cortes namay nagsadya kina Marikit. Mutyang Marikit, iniibig kita. Ang simula ni Kapitan Cortes. Ikaw ang sulo ng aking buhay. Inihahandog ko sa iyo ang lahat, kayamanan, karangalan, at buong daigdig. Ito'y sinagot ni Marikit. Salamat po sa inyong taglay na paghanga sa akin. Akin pong ikinalulungkot na ipagtapat sa inyo na may nag-aangkin na ng aking puso. Sino ang pinagsanlaan mo ng iyong pag-ibig? Ang mapalad na lalaking iyay si Batumbakal. Di yata't hindi mo tatanggapin ang aking pagmamahal. Ang kasuyo mo'y iyong limutin. Hindi ko malilimot ang aking kasintahan hanggang kamatayan. Kung gayon ay humanda ka, kita'y aagawin. Ako ang makapangyarihan. Libo-libo ang mga kawal kong lulusob sa kaharian ng iyong ama. Nagmadaling umalis si Kapitan Cortes na ang puso'y may tinik ng pagkabigo at sa mukha'y nalalarawan ang bulkan ng paghihiganti. Nang makalisan ng mga dayuhan ay sinamang pagdating ni Batumbakal na galing sa pangaso. Inihandog ng kanyang mga kawal sa paanan ni Marikit ang kanyang nahuling malaking usa. Pinagtapat ni Marikit kay Batumbakal ang babalang unos na gagawin ni Kapitan Cortes. Aking mahal, kaaalis lamang ng mga puting dayuhan. Ako raw ay kanilang aagawin sa iyo. Mabutit makipanayam ka kay Ama at itong itanong mo kung ano ang mabuting gawin. Huwag kang magulumihanan, aking mutya. Akong bahala. Ako ay patungo sa dakilang hari. Ngayon din. Ipinaliwanag ni Gat Pulintan kay Batumbakal ang nais sa pananakop ng mga Kastila, ang pagkakalat ng bagong pananampalataya at saka ang pagbibigay sa mga dayuhan ng sapilitang buwis na kanilang hinihingi sa bawat tag-ani. Ako po'y naparito at nasabi nga sa akin ni Marikit ang bagay na iyan. Ano po ang ating mabuting gawin? Ang matandang balangay ay nagpatuloy. Ako ay tumututol. Hindi ko matatanggap ang pagsamba sa ibang Diyos. Aking ipaglalaban ang ating balangay. Tayo ay malakas at malaya. Hindi dapat kamkamin ng mga dayuhan ang ating lupa at kayamanan.
Iniuutos ko sa lahat ng rahat lakang aking nasasakupan na humanda sa pakikipaglaban. Ngayon din at ihatid mo ang iyong mga kawal. Naghanda ang kumintang. Ang bawat kawal at alipin, pati ang mga maharlika'y nagsipaghasa ng kampilan. Ang lahat ng balangay na kalapit, sakop at kampi ay naghahandang makipanalasa. Pinatalibahan ni Batumbakal ang paligid ng balangay. Pinatibay ang buong muog. Binakuran ang kuta na naglalakihan at nagtataas ang mga batang niyang mga piling haligi ng kagubatan. Nang lumusob ang mga Kastila, hindi nila masalakay ang matibay na muog na papaligiran ng mga trosong batang. Bukod dito, ang mga bugsog ng makamandag na galing sa pana ng mga negritong pansipit ay nangagsalimbayan. Pinagtutudla ang mga taong mangangamkam. Walang magawang pagsalunga ang mga Kastila. Minsan pang ipinakilala ni Gat Pulintan na ang kanyang balangay ay makapangyarihan at walang dayuhang makasasakop. Ang buong balangay ay nagsaya pagkat lumayas na ang mga Kastila. Mula nooy, di na sila ginambala minsan man. Bilang pasasalamat, sila'y nagparangal at tuloy pinag-isang dibdib sina Batumbakal at Marikit. Ang ngalang Kumintang ay pinalitan ng Batangan, na ang kahulugay lunang tinutubuan ng mga batang, ang matibay na punong kahoy na nag-adya sa balangay. Ang Batangas ngayon ay pinamumuhayan ng lipi ni Batumbakal at Marikit. Sila'y mamamayan na ang damdamin ay kasintigas ng mulawin at batang. Isa sa walong silahis ng araw na tampok sa ating watawat. Ang mga binata ng Batangas ay may loob na kasintigas ng kay Batumbakal at ang mga dalagay may pusong kasinghinhin ng kay Marikit. Alamat ng Batangas.